Mga kainsan, magandang hapon. Tiningnan po natin yung mangustan, wala na po talagang bunga. Kakaunti na, panarili na lang po. Sa mga pupunta po din eh, ay wala na po kayong aabutan. Tsaka po lansunis, tapos na. Ay paano mga kainsan? I-update ko po muna kayo dito sa ano, sa dun, sa staycation po. <laughs> Ay napatigil po, ay gawa ng ano, mga puro nag-ani po. Oh. Ang ngayon dire-diretso. Ang target po natin ito mga kainsan ay matapos po ito hanggang Pasko. Pag po maganda ang panahon. O para po by Enero, maganda na. Tapos na siya. Yun. Nagsisimula na po uli ang uh, tiyo mga kainsan. Para ma-update ko po pati kayo. Kinasanayan ko na po ba na siya po ang nagtatrabaho sa pag nagagawa po ng bahay sa amin. Hmm, yan, ay po. Si Jelmar naman po ay hindi pumasok. Hmm. At uh, masakit daw po ang binti. Po, ang tiyo is to. Sulira sa no tiyo. Yan po si tatay.
Ito pa ako nung yung ito, susul eh.
Alin tatay?
Huling palingo. Kahit yan.
Tapos ka na tiyo mag-ani, yari na ano.
Hindi lahat.
Ano kaya madali natin yan hanggang December, bahala na ano.
Ayari naman, are.
Baka yari na tiyo.
Madali na. Ah, may, may makalinggo, are.
Kaya nga.
Tayo magbubong.
Magbububo nga tayo tiyo.
Makalinggo na.
Sabi ko nga sa iyo, ay maigi pa yung na, inilugi ko sa pala, ibinili ko na ng hero eh. eighteen mil sana po eh. <laughs> Ay wala, napasugal na. December may bubong na. Yan, hanggang December daw po. Bale, ito ang inobra nila mga kainsan. Pakita ko po sa inyo. Ito, ito po ihuhukayin pa. Yan. Hukay pa po ang ano to. Bale, ito po. Yan. Ito po ay yung taas.
Sabi ko kaya ano, sama ng dugsong, tamo, tama yung dugsong mo.
Maganda ang tatay. Yan, para po makita nyo itsura. Yan, ito, mga kabang suliras, mga solido. Pero ang kisame po nito ay tatakpan pa po ito, i-hide. Ang ilalagay po dito ay yung gawa na ito po yung modern bahay kubo ay yung plastic na po ba na yung sinususun-susun. Ano ang tawag tiyo dun?
Galing ba?
Yung pangkisa mong plastic ah. Ha?
P B C wall.
P V C.
P B C ceiling.
Ceiling. Yan. Yan, P V C W. Basta maganda ito mga kaisa pag natapos. Aakyat tayo. Yan naman po ay simento hanggang diyan. Yan, simento.
Tapos ari pong harap. Ito po hahapayin po ito ay. Ito. Yan. Tatanggalin po yung isang niyog na yan. At dito po ay may swimming pool na. Dito, isa. Bilog po, bilog. Na maliit lang. Yung pong uso ngayong maliit. Oh. Marami pa pong gawa-gawin dito. Tapos yan, lalagyan pa po ng riprap yan. Riprap. Re-riprapan pa po yan ng bato. Basta maganda po ito. Yung mga nakikita ninyo, parang semi, ano po siya. Semi style. Basta maganda. Ay saan, baka yan ay ano, puro patalbugin. Maganda yung mga kaisan, aesthetic siya. Oh, pa, hindi ko po napakita sa inyo yung plano eh. Saka na. Pag natapos, aesthetic. Aakyat po tayo ng kaunti. Ako po hindi na nakakatulong dito. Bali ito po ay ilang araw lang ba si Tiyo? Oh.
Tatlong araw.
Ha?
Dalawang araw tayo magbangon. Ah, nagpundasyon.
Yan ay paapat tayo ngayon, Tiyo.
Patatlo lang ito.
Patatlong araw ano?
Oo.
Yan. Bali po tatlong araw lang itong inubra. Pabilisan na po. <laughs> Ah, di ba nga pala maka... Sa isang araw ay may ano na?
O ay bukas kami makita sa pagbukas ah.
May bubong na ano? Saan kayo dumaan, Tiyo?
Ina ah. Ini.
Bukas pala sa taas, sa taas na ano?
Oo.
Yan.
Ay, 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 yung mapana lang na ma maparehas namin yung ganari sahig na.
Hmm. Bali apat na araw na trabaho po. Ang bilis ano po mga kaisan.
Ayos na. Ipalagpag na.
Ay, anong hangin pala na, Tiyo.
Abay, ano sarap nga din eh.
Ay, anong ganda. Yun dito, Tiyo, ang bumisita nung minsan dito, kamakalwa. Di sinay dito isang linggo sila. O, pati po dingding nito, kahoy. Maganda po. Gawa ng para po malamig. O, probinsya ano po ba? Probinsya, kaya yung tutulog dito, mararanasan po talaga niyo yung probinsya. Are po ay, yan, are. Yung nasa plano po ito ay ano, salamin na po ito. Para po mabasa ninyo. Are, salamin na. Kung ano dito po nakaharap yan ay salamin. Tapos, ito po ang pinakang kwarto.
Parehas na, bukas na ito.
Tapos po ari bintanang malaki. Ari bintanang malaki. Yung ano po, bintana na mitig. Ari naman po ay terrace na. Letter L ang terrace, ari.
Eskwela.
Ari, eskwela terrace na po ari, hanggang dini. Tapos ari po ay terrace na rin ito. Yan, terrace. Kitang-kita rin ang mini lake ano tiyo.
Aba.
Oo, kita. Yeah.
Ito nga pala ang pinakamagandang view ano. Ang ganda. Bakit? Ari, matatanaw po ninyo. Ay, talagang sariwang-sariwa ang hangin. Kahit matulog ka ano. Hmm. Aba. Mga kainsan oh. Pag may limang araw pala tiyo yan oh.
Eh,
Magkakaalaman po. Yan, five days.
may bubong yan.
Magkakaalaman. Sliding window. Tapos ang tubig po noon, running water galing sa bukal. Diyan. <laughs> Laking gastos ng mga kainsan. Gayon talaga. Eh, makita naman yung pinaghirapan. Kumbaga, era naman po ay investment din ah.
Yeah.
Pagkakakitaan naman po. Pwede rin kaya tiyo yung lagyan din ng haligi doon kahit hindi na.
Lalim.
Pwede yung lagyan.
Pwede lagyan na tiyo.
Lalagyan na.
Pwede lagyan ano.
Sa huli na eh.
Oo nga.
Dali na natin.
Ito ba yung sakit ng ganyang sukol?
Malatubig din.
Di ito lah.
At yan, pati. Dito, dito, dito.
Oo.
Ini.
Ito po ay ano, baba at taas, tulugan po. Pwede nyo habat po, isang pamilya kayo. Meron din pong kama yan sa baba. May kama din dito sa taas. Tapos ay pwede kayo magkape-kape doon sa terrace. Pwede kayo mag-inom-inom din. Tapos mga kainsan, pag gusto rin yung pong, baka ang service lang namin dito ay ano, ay libreng almusal. Tsaka kung anong gusto niyo ipaluto. Kung gusto po ninyo ay tilapia, galing doon sa Minilik, pwede po kayo magpaluto. Tapos, ah, uh, kinausap na rin namin ni Missus yung ano, yung po mga restaurant na pwede po kayo magpa-deliver kasi abot na po dito ang motor ay McDonald's, Jollibee, tapos po ay mga restaurant sa Tayabas. Oo. Pero sa mga kape, kaya na po namin ang kape. Mm, yan.
Pag uh, sana magkaigi po itong isang ito. At pag ito po ay nagkaigi, isa pa dun sa kabila. Hanggang sa dumami-dumami po ba? Sisimula lang tayo sa isa. Hanggang sa dumami, dumami, dumami.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face.
Mabagal man, mga, mabagal man ang ating step by step. At least umuusad ba tayo mga kainsan? Tayo tay. Ay kainsan, paano naman? Pupunta kami sa inyo ay kailangan ay four wheels. Ayan mga kainsan, ito po ay may budget na po. Ito, nasa ano po, hanggang kabilang barangay. Tsaka po doon sa dulo. Ang fifty million po ang nakaano po dito, pinakang project dito sa gagawin bypass na ito. Magiging doble na po ito. Yan. Kaya pwede na po ang four wheels. Pang uh, patanggal ng pagod mga kainsan. Hmm. Kailangan po ang libangan natin. Hmm. Nalilibang po ako. <laughs> Yun mga kainsan. Not to brag naman yun. To inspire mga kainsan. Oh, to inspire ba yung ating uh, mga ginagawa. Hmm. Yung bagay nagsimula sa isa hanggang sa dumami, dumami. Hinuhukay na po natin ari. Ari po ay burol. Si Kubuta mga kainsan, medyo nahihirapan siya pagkargado. Gawa ng ari po ay tirik na tirik, ay huhukayin ko po hanggang dun. Yan, katatapos lang po natin mag ano, mag grass cutter po sa Ilaya. Alas singko na ay baka po rin mahihilot-hilot ko pa.
Gawa ng ano po ay pag bigla ang pong harvest ng kamote ay ano ho, gawa ng malalaki na po ang laman ay baka bigla tayo mapaharvest ay mawala tayong dadaanan. Kung bagay ari po ay ganari ay dapat ay medyo pag ganun po, dahonsoy, para po hindi mahirapan. Yan, bale ano mga kainsan, in-update ko na rin kayo sa ano, sa kubo. Hanggang December po tapos na. Pag hindi po sumama ang panahon. Mga kaisan, ginapin na po. Ah, akala ko matatapos ko po ay. Pero po ari baka bukas ay pag may dalawang oras po ako'y manira po ari. Mga kaisan. Bukas na po alay uli. Ari po eh, akin da ang kung sinasaid po yung putik. Para po bukas, kakaunin ko pong umaga yung pagpapalanan po natin ng mga mangustin. Meron pa po tayong papalan, ipapalan eh. Yung nilagyan po kanina natin ng putik. Yung, yung plastic. Nasa fifty ano po. Pahabol natin mangustin. Gawa ng bukas na maaga po yung naka-schedule ang gawa natin.
Bukas alas kwatro. Susunduin ko ang inay at itay. May pupuntahan po. Diretso po tayo dito hanggang alas otso. Tapos ay alas otso hanggang eight thirty. Maghahakot po ng saging ni Kambal na hinapay. Si Bunso po ay sinama ng pakiramdam ay nakakapagmaneho na po ng kubuta yun eh. Sinama naman po. Ah, mga kaisan, bukas na po uli. Kakaunti na po ari. Po natin ari ah, oh. Simu simula alas singko hanggang alas siyete. Yeah. Hanggang tanghaling obra pa. Bakit talagang uubrahin po. Hmm. Oh. Ay di hindi na toong hirap si Kubota din eh. Ito po yung uh, pagpapalanan po ng mangustan. Ayan po. Bukas po, kakargahin, kakargahin ko rin po ito bukas. Yan. Bali, ano po ito? Dalawang uh, kurungan. Hakutin ko bukas yan. Hindi ko na po nahakot. Kasama po niya paghahakot ay ang saging.